Ito naman po, Sir Alvin, uh, hospital bill. Pinoproblema po ni Nanay Maribeth. Maaari po ba itong sagutin ng Ako Bicol Party List?
Na-approve na rin po ng Ako Bicol Party List at ni Cong Zaldy Co. Sasagutin na po yan yung hospital billing, huwag na ho problema si Nanay Maribeth. At yung fifty-three thousand na yan, yan na po yung i-approve nating G L.
Makakausap naman natin si Maribeth Labay. Siya ay limampu't isang taong gulang, nanay sa limang anak. At ngayon ay personal na dumulog sa ating programa upang humingi ng tulong para sa bayarin ito sa ospital nang ma-admit ito dahil sa iniindang sakit sa dibdib.
Uh, ito po, naghihintay na lang po ng pambayad po sa ano, kasi para pag nakabalik po ako uli ng follow-up check-up, nakabayad na po ko dun sa ospital.
Ah, so ngayon po, nanay, ang iniinda po ninyo yung naiwan nyo pong bayarin sa ospital.
Opo.
Mm-hmm. Sino po yung kasama nyo na nagpunta po dyan sa tanggapan ng Ako Bicol Party List?
Ano po, ako lang po.
Ah, paano nyo po nalaman, Nay, na meron pong ah, binibigay na tulong yung Ako Bicol Party List, especially po sa mga katulad po ninyong nangangailangan?
Ano po, yung kapitbahay ko po ang nagsabi.
Ayun, yung kapitbahay po ninyo. Saan po kayong ospital, Nay, na-admit?
Opo. Sa uh, N P T I po.
Opo, ilang araw naman po kayo na nandun po sa ospital?
Ano po, uh, five days po.
So, sino po yung inaasahan nyo ngayon sa mga gastusin po ninyo? Sa, especially yung naiwan po ninyong hospital bills?
Eh, kaya nga po ako lumapit sa inyo, hindi po ng tulong kasi po wala
Ayun. Kaya kayo po lumapit dito dahil uh, uh, umaasa po kayo na matutulungan po kayo ng Ako Bicol.
po po, ma'am. Opo.
Opo. So ngayon po na nakalabas na po kayo, syempre meron po kayong mga iniinom pa rin ng mga gamot.
Meron po kaso po hindi ko pa po nabili po, ma'am.
Ayun, so hindi pa rin po ninyo nabili dahil wala po kayong pera. Sino lang po yung katulong nyo, Nay, sa, syempre sa pang-araw-araw niyong pangangailangan, sa inyo pong gamutan?
Ano po, uh, yung asawa ko po kasi, ano, freelancer po sa Banawe. Minsan may kita, minsan wala.
Mm-hmm, yung asawa po ninyo. Pero hindi pa rin po sapat yung kita, ano po, Nay?
Opo, ah, nanay, maitanong ko lang ano, ilan po yung anak nyo sa ngayon?
Lima po.
Sa limang anak nyo, ma'am, meron na po ba itong mga trabaho para makatulong sa inyong gamutan?
Ano po, uh, may mga asawa na din po. Yung pangalawa ko lang po sa
So minsan, ma'am, magkano, nasa magkano yung kinikita ni mister?
ano, inaabutan akong five hundred, minsan three hundred, pag ano. Pero hindi po yan araw-araw. Araw po yan pag may customer lang po.
Opo. Talagang kulang na kulang ano, ma'am?
Opo.
Opo, dito ma'am sa hospital bill nyo, nasa magkano daw yung umabot yung, eto,
Bali po, parang nasa ninety po. Nakabayad na po kami ng kaunti. May, may kulang pa po na fifty-three thousand po.
fifty-three thousand, ma'am.
Opo.
Opo, maliban sa fifty-three, ah, fifty-three thousand, meron pa po ba kayong ah, dapat na paghandaan na pera para sa inyong, sabi nyo ma'am kanina, is a follow-up check-up.
Opo.
Nasa magkano lahat po ma'am yon?
Ay, hindi ko pa po alam, sir, po pagkano ang pagbalik ko ngayon.
Opo, basta ang importante sa inyo ma'am ngayon is mabayaran po yung hospital bills na sa fifty-three thousand.
Kung alam ko makabalik ako.
Opo, so fifty-three thousand ang kailangan ni Missus para masolve yung problema niya, partner, sa hospital bills. Nanay, makinig po kayo, no? Para sagutin po ang pangangailangan medikal, nasa kabilang linya po ng telepono sa muli si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa muli, Sir Alvin.
Ay, magandang hapon po muli, Ma'am Remy at kay Sir po.
Opo.
Opo, in demand po kayo ngayon, Sir Alvin, dahil yung ating mga kababayan ay talaga pong nangangailangan in terms of medical.
Apo.
Uh, eto naman po, Sir Alvin, uh, hospital bill ang uh, iniindang problema or pinuproblema po ni Nanay Maribeth. Maaari po ba itong sagutin ng Ako Bicol Party List?
Opo, nakita po natin uh, yung hospital billing ni, ni Nanay Maribeth, ano? Nakita po natin kanina at napag-alaman natin, pareho po pala sa pasyente natin kanina pa sa N K T I din.
Mm-hmm.
Oo, kaya lang ito ang, ang kanyang karamdaman ay breast C A, ano? Uh, anyway po, approve na, approve na rin po ng Ako Bicol Party List at ni Cong Zaldy Co. Sasagutin na po yan yung hospital billing, huwag na ho mamroblema si Nanay Maribeth. At yung fifty-three thousand na yan, yan na po yung i-approve natin G L.
Ayun.
Ayun.
So, yung total na pinuproblema ni Nanay, fifty-three thousand, ay buong-buong sasagutin ng Ako Bicol Party List.
Yes, sagot na po ng Ako Bicol Party List at ni Cong Zaldy Co ang fifty-three thousand na hospital bill ni Nanay Maribeth.
Iba talaga, ibang klase talaga ang Ako Bicol Party List. Ano? Uh, Sir Alvin, ano pa po yung kay, uh, kakailanganin na proseso or gagawin pang proseso ni Nanay Maribeth para makuha niya na po itong libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List?
Ha? Opo, ang uh, kailangan na lang pong gawin ni Nanay Maribeth, hintayin na lamang po yung uh, tawag ng ating coordinator po dito sa ating People's Day. At ito po ay ipoproseso na ngayong araw. Bukas makalawa ho, baka ho tumawag na ho sa kanya yung ating coordinator para kunin niya yung uh, kanyang G L na worth fifty-three thousand.
Ayun.
Mm-hmm.
Zero balance na partner itong si Nanay Maribeth. Ah, Sir Alvin, maitanong ko lang ano, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, ito pong serbisyo ng Ako Bicol Party List ay libre po ano? Wala po itong bayad o kapalit.
Libre. Opo, ang ating pong serbisyo ay libre, wala hong hinihinging kapalit ang Ako Bicol Party List. Mangyari po lamang ay pumunta po sa ating People's Day. Tuwing Lunes po yan sa Northgate Congress, alas nuwebe hanggang alas dose ng tanghali. At meron po tayong bagong satellite office po dyan po sa Barangay one seventy-five, Camarin, Caloocan City. Tuwing Miyerkules naman yon, parehong oras, alas nuwebe hanggang alas dose. Okay po.
Opo, da- Apo, dahil po dyan, Sir Alvin, ma- mayroon ka po bang mensahe sa ating mga kababayan, especially dyan po sa N C R? Ano po ang maaring asahan ng ating mga kababayan na nangangailangan ng medical assistance?
Opo, sa ating pong mga kababayan na nangangailangan po ng tulong medikal, pang-guarantee letter po, Bicolano po o hindi Bicolano, lahat po ay welcome pong pumunta sa ating People's Day tuwing Lunes at Miyerkules. Lunes sa Northgate ah, ng Kongreso. Wen- Wednesday naman po, Miyerkules sa Barangay one seventy-five Camarin. Dam- Mangyari lang po, dalhin po ang mga requirements natin, yung ah, ating hospital bill, quotation, medical certificate at valid I D lamang po ang kailangan na, na isubmit sa atin. At yan naman po ay automatic ipoproseso ng ating mga staff ng Ako Bicol Party List. Kayo po ay lahat welcome, Bicolano o hindi Bicolano.
At, apo. Apo, at walang pinipili, Sir Alvin, sa ah, kahit piso pa yan o milyon.
Yes, yes sir. Ah, yan naman pong halaga na yan ay i-assess po at ah, kayang-kaya po nating sabihin na Ako Bicol Party List po ay ang, ka, ang nangunguna na party list po sa pagdating sa tulong medikal sa buong Pilipinas po yan.
Apo, tapo.
Ayon, mabuhay kayo Sir Alvin at Ako Bicol Party List, tunay na katulong na kakampi pa. Maraming salamat po Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List.
Bicol Party List.
Balikan natin.
Yeah, mabuhay din po ang Tabang Ora Mismo. Salamat po.
Salamat Sir Alvin. Balikan natin si Nanay Maribeth. Nanay, good news! Napakinggan niyo po si Sir Alvin. Wala na po kayong babayaran even single centavo dahil sagot na po ng Ako Bicol Party List ang total na hospital bill po ninyo.
Opo. Ako po yung nagpapasalamat po Congressman Zaldy Co po. Ako Bicol Party List habang ma, ma solusyonan na po yung aking ano, aking B L po. Maraming maraming salamat po.
Opo. Huwag po kayong mag-alala, Nanay, dahil yan po na iniinda po ninyo na patuloy po kayong makapagpa-check up. Andyan pa rin po yung Ako Bicol Party List. Hindi pa po tumitigil ang tulong ng Ako Bicol Party List dahil lang sa hospital bills, kundi pati dyan ay sa pagpapacheck up po ninyo at sa mga gamot pa po ninyong kakailanganin.
Opo, salamat, maraming maraming salamat po.